So ito mga dol, uh, magandang araw po sa lahat, no. Yung nag-comment sa akin na sabi niya uh, sa headlight na po tayo mga dol. So ngayon uh, nandito tayo, mag-troubleshoot tayo ng headlight kung saan ba ang sira o switch ba or dito sa fuse. So pag uh, standard po ang pinag-usapan mga dol, uh, kailangan kailangan mo una tayo sa fuse, no. I-check muna natin yung fuse kung okay yung fuse. Pag uh, kasi po ang diagram or uh, kuan ng headlight ay galing sa fuse link sa may battery. And then pagkatapos kung okay doon sa may battery, uh, pupunta tayo dito sa sa fuse, either pupunta dito sa kanyang uh, switch. So galing po sa battery talaga ang principle na uh, ang kuan ng diagram or ang wiring talaga galing sa battery papunta talaga dito sa switch. So kung mas okay kung uuna tayo dito sa fuse para kung malaman natin kung sira ba yung switch natin or hindi. Pag okay yung sa switch natin, talagang pag on natin dito sa pihit natin dito sa kanyang switch, yung supply dito na live ay pupunta po dyan sa fuse bago siya makapunta doon sa headlight. So okay. So unahin muna natin check yung sa may battery na side. So hindi tayo na masyado makita dyan mga dol. Ang so ngayon dol, dito tayo sa may uh, fuse link na banda, no. Yan. So tanggalin natin dito. Yan. Yung headlight po dito mga dol ay dito po ang side. Oh, tingnan natin sa kabila. Ayan, dito sa kabila po nga side dito. Yan po ang headlight natin. So ngayon ang kulay pala dito ay blue, hindi pala red. Uh, white riveted blue. Ito po yun, no? So yung iba ay red eh. So ito uh, blue riveted, uh, white riveted blue. So ito yung maliit. So ito pala, ay akala ko ito pong kon eh. Yung red, uh, white riveted red, malaki pa to. So hindi po yan side light, ito po yung side light, yung blue. So ang nakuan po dito ay na uh, kuan yung kanyang wiring, nagka-loose connection. So ang gagawin natin dito ay ibalik lang natin dito. So ito po yung kanyang wire. So balik natin dito sa taas, tapos uh, ayusin natin yung kanyang uh, pagdugtong dito.
So pa-, pagkatapos ito mga dol, check natin doon sa may side na headlight switch kung okay na yun. Pagkatapos ay check natin yung fuse. So ngayon mga dol, uh, okay na po yung sa fuse link natin no ngayon. Subukan lang natin ito mga dol kung okay dito, kung nakapunta pa dito yung live. Pero yung live, sinabi ko kanina na dito talaga yan pupunta sa, sa switch, no? So ang switch na mag-divide kung high and low ba ang gagamitin natin na headlight. So ngayon mga dol, galing po yan sa switch, papunta po yun dito sa fuse. So ngayon, pag ang uh, low ang gagamitin natin mga dol, iilaw yung white, white po dito. Galing po yan sa switch natin, white. So ito papunta po yan sa ating headlight, no? Sa headlight na yan pupunta yung blue rivet red. Din yung pagka-high mo mga dol, ito po yon, yung black rivet yellow, no? Ayan, umilaw mga dol, oh. Uy, tama na. Parang walang kuwan dito ah. Ayan. So umilaw mga dol, no? So yan, pa ito ito po yung galing sa switch natin na wire. At ito pupunta po yon sa ating headlight. So it means ang naga so, uh, kuwan dito ay yung live po ang nagapunta sa headlight natin. Hindi yung sa gagaya ng multicab na ground po yung uh, pupunta sa headlight na bulb natin. So ngayon, uh, iisa-isahin kong pag-explain ito mga dol. Uh, galing po sa battery or sa push link, yung sinabi kanina na white rivet blue, yan po ang ating fuse link. So minsan red rivet, uh, white rivet red yan minsan. So iba-iba yung sa kwan sa sasakyan ng Kia Bongo. So ito po ay ngayon ito ay ang uh, white rivet blue. So galing pa sa doon sa battery, yan sa battery, papunta yan dito sa ating switch. So galing din sa switch, mag-divide na yan kung high and low ba yung ginagamit natin. So pag high nimo, uh, pag high natin ay dito po yan sa pupunta pag high. Ang high po ay black rivet yellow. Yan po ang high. Pagka low niyan ay uh, white, no? Yung galing sa switch natin yung white. Pag uh, dito yung blue, uh, rivet uh, pink. And then yung sa high natin ay uh, red rivet white. Yan na po, no? So yan, naka-high, uh, naka-high po yan. Tingnan natin doon. So yan, naka-high po yan. So umilaw, no? So ayan, linisin pa kayo. So ngayon, tingnan natin dito sa harapan kung umilaw ba.
So ayan o, umilaw na. So tingnan natin kung mag-high and low ba yan. So yan, naka-high po yan. Ayan. Baliktad pala to. Ayan o. So pag pagka kuan niya, naka-high, naka-low. So basta yan na po ang mga explanation niyan. Iba siguro nakalagay na to ng relay. So yan ang nangyari pag high na iba eh. So ngayon, yan na po ang ating uh, ikabahagi sa inyo na kaalaman, dagdag kaalaman sa lahat po ng nagtatrabaho gaya nito or yung nagta kailangan ng uh, tutorial. So huwag kalimutan mag-subscribe and mag-like and share sa ating uh, YouTube. So yan o, Kia Bongo po yan. Bongo Frontier. Okay. So maraming salamat po sa panunood.